I'm literally going to buy and I need this because I don't want to feel alone. So, let's go. Bibili tayo ng vinegar. Tapos hawak ako ng isang malaking tablet kasi mahal ko sarili. Anyways, wala pala tong flash. So, let's say good luck. Okay. Go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. I forgot kasi may project pa kami. Ngayon ko lang naalala na need ko pala ng vinegar, vinegar, vinegar. Nandiyan ba sila ate? Ano? Wala sila ate, no? Shucks, saan ako pwede bumili? Crap. Doon tayo sa dulo muna bago tayo dun sa ano. Sorry guys, ang dilim. Kasi nga, wala nga akong ano. Nahiya ako mag-ilaw, okay? Ang random kasi na parang isang tao. Mag-isa siya naglalakad, tapos may hawak siya isang malaking tablet, tapos naka-flash pa. Ang obvious naman sana nun. I mean, I could have done it, pero ayoko mag-edit ng video. So, good luck na lang. Good luck to the best. Okay. Sino to? Si Ate Jenny ba to? Ay, hindi pala. Akala ko si Ate Jenny. Good evening po. <laughs> That's how to be a good person. <laughs> Shit. Ano ba vinegar? Ngayon na ulit ako nakalabas. Miss ko na mag-jogging, legit. Like, pag 5 to 7, I mean 5, 1 hour or 30 minutes ako nagjo-jogging. It depends. That's why sobrang fit ko dati. 40, 42 lang ata ako nun. Ngayon, 46 na. Ba yan? Epal kasi. Taba ako na. <laughs> Pero like, we can breathe that out. Okay. Ako lang, wala kayong masyadong makita, pero okay lang. Magtimpi kayo. Okay, malapit na tayo sa pagbibilan ko. Kung hindi pwede dito, dito sa kabila. Ay, may tao. Ayan. Sarado. Ayan, sarado. Ay ba? Ay. Sarado sila. Di ata. Ano ba yan? Ito, hindi ba? Kasi hindi, if hindi pwede dito, edi. Ay, sarado sila. Gagi. Di kay Ate Arlene tayo. Sige. Dito yun eh. Yung may mata. Bobo ka sa part na. Hindi dito sa dulo. Okay, fine. Sana dyan si Ate Arlene. I'm gonna start stabbing myself if not. Oh my God, I feel so paranoid.
Vinegar. Uy, ganda. Uy, wow. Okay, vinegar. Ang ganda. Nice one, nice one. Kami nag-decorate na din kami na ba? Ipakita ko sa'yo mamaya. Hindi masyado makita ba yan? Ang paso. Makita ba? <laughs> Nakakado. Uy. Dun, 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 dun. Pila ba to? Where?
Sabi mo ano, wala ka bang...
Yari po 100 po, okay na po yun.
Ah, okay na yan. Di ba napicturean mo na? Sabihin mo kay ano, itong titinan mo, ano, wala ka ba ibang GCash number?
Opo. Ah, sige po, sabihin ko na.
Yung verified ka mo, yung naisubmit mo na yung ID.
O, sige po. Sige po.
Hindi magbibigyan eh.
May vinegar po kayo?
Meron.
Pabili po.
<laughs> Anong vinegar gusto mo?
Ay, may types po pala yan. Eh, ano?
Ah, anong vinegar?
Ano po ba meron?
Datu Puti or Silver Swan?
Silver Swan na lang po.
Ah, ilan?
Magkano po isa?
Sa bote na lang. Isa, Datu Puti.
22.
22 lang din. Laki ng pera, oh.
Yun. Wow! Tapos ano po, yung isa pong ganito.
Ano?
Ay, dalawa na lang po.
Dalawa na lang.
Yung mata.
Dahil mo ng perang binigay, oh.
Ay!
Parang isang, ano yata bibili mo, dalawang vinegar, ah.
Ay! Pwede naman po. Hindi ko nga po alam kung pwede na to.
22, 32 lang.
Oh.
Oh, meron ka pang 18 pesos.
Thank you po.
Ito, may tres ka pa, be.
Apa, apa. Yun. Thank you po.
Okay.
Night po. Look at that. Hindi ko alam kung pwede na itong vinegar na to. Pwede ba to? Hindi ko alam eh. Pwede ba to? Wala naman silang sinabing anong klaseng vinegar. Eh, pwede na naman to kasi vinegar to. <laughs> Pwede na naman to. Okay na yan. Tapos dalawang mata. When 32 pesos na tira sa akin is 18 pesos, if I'm not wrong. Kung hindi pwede, edi iti-text, i-message ko na lang si Gab. Sabihin ko, ito yung nabili ko. Pwede na ba to? If hindi pwede, edi pwede naman ito magamit sa bahay. Edi bibili ako ng bago. Diba? Mindset ba? Mindset. Eme lang. Pero hindi ah. Malapit na tayo sa bahay. Tapos mag-house tour pa tayo dun. Excited na ako. By the way, nakat yung video kaya kailangan ko i-edit. Peste naman eh. Diba? Inis! Kuha nito, inis ko. Uy, ang cool oh.
Kahit hindi mo kita, kita mo yung mga ano. Tapos magkakain din tayo kasi gutom ako. Ay, na-edit ko na yung tatlo, i-edit ko na lahat. Ay, nako. Nagsayang pa ako ng oras. Gagawin ko lang naman pala. Ite-text ko muna to kay Gab kung pwede na to sa kanya kasi ngayon pa lang ako nakakano. Tapos nag-a-alarm pa yung ano ko. Kasi ngayon ko lang naalala na may vinegar pala. Diba? Buti nga nag-alarm ako, kundi nakalimutan ko na yun. Patay kami bukas. Lalagay ko muna to sa bag ko. Tapos, text ko si Gab if okay na to. Then, ay, yung baby ko, ang cute to. Tapos, bugs, lalagay sa bag ko muna. Cute ng baby ko. Tapos, kakain tayo. Ito pala yung bahay. Baka kasi ano kayo. Curious man kayo or something. Some sort. Okay. Tapos yung kanta nawawala. So, lagyan natin na din. Okay. Ito. Ako na nakakanta. Whenever I see girls and boys sitting lanterns on the street, I remember the child, and the child remembers me. <laughs> Ay, yung ginawa ko. Ay! Hi, ate!
Saan ka nagpunta?
Sa dulo. Bumili ako ng ano, vinegar. Vinegar to, no?
O, para saan yan?
Project.
Ay, Ginoo ko, buti binagbigyan ako ni Arlene. Ilan kaming nag-ano dito, nag-abang sa tubig. Ako lang binigyan kasi wala nang tubig daw siya.
Bakit? Ay, wow. Ay, kakagaling ko lang dun ah.
Ha? Saan ka dumaan,
Kakagaling ko lang dun. Sa dulo.
Saan?
Ay, dun sa ano, di ba pumunta ako ano, dun sa dulo. Pumunta ako dun, tas ano, wala sila dun. Kaya pumunta kay Ate Arlene. Kala ko kasi sila sila Ate Arlene.
Tag 30 pa lang yung ano. Eh, bigyan mo kung na yung ano yan.
Sukle?
Yan yung pera dyan. Yan sa plastic.
Saan? To?
20 na lang yan kasi tag 30 yung ano nila.
Get the thank you. Promise. I didn't promise, pero like, uy, kita mo pa yung lights from outside, oh. <gasps> Sige, patayin ko. Oh, let's see. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Bum, bum, bum. Damn. Okay, for real, wait. I kinda, okay, at first, it looked ugly.
Kinuspos mo ba? Switch to Noel Power Liquid.
It looked ugly at first.
3 minutes lang.
Because it looks like a turkey, but the more you look at it, the more you stare at it, it's gorgeous.
Washing machine. Sa
It literally took me 4 or 3 hours to finish this. It looks like a chicken feet, but whatever. I did my best. Okay, you know the fact na iiyak ka sa... Iiniyakan mo yung weight mo, pero hindi ka naman nag-try, ano, mag-lose ng weight. Exactly.
Ano yung trend na 2020? Oh my God! Ang kampa. Oh my God, it's so cringe. Pero like this. Tapos yun. Oh my God, mali na pindot ko. Okay, eto na. Ano mas masarap? Ito. My first favorite color is pink. Okay? I don't know my favorite color now. But I think it's like pastel colors. Specifically blue and pink. Look at that. It doesn't have the best consistency like before. Tapos parang Tide na yung lasa. Ito. Sana mas malambot ah. Sa texture pa lang malalaman mo na. Ah, hindi. Hindi siya malambot. Ba't ka ganun? Kagatin muna natin matigas. Bye.
Exchanging cards. I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God.
Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season May we never forget
Excuse me. The love we had for Jesus, let the window one to guide us as another new year starts.
And may the spirit of Christmas be always in our hearts.
In every